Ano yung nasa ilalim?
Try natin.
Woo! Guys!
Close siya, pero scary.
<laughs>
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga kalingap. So ngayon dito tayo sa Fort Santiago para mamasyal. So ito yung unang beses ko po dito. And ngayon po may mga kasama po tayo mga kalingap. Papakilala ko po sa inyo mga kalingap si Ate RJ, sa mga hindi po nakakilala. Siya po yung girlfriend ko mga kalingap. And ngayon po sasamahan po niya tayo dito sa Fort Santiago para mamasyal. So ito po si Ate RJ mga kalingap. Hello! Ayan po ang love of my life mga kalingap. So sa mga nagtatanong po kung nasaan ang girlfriend ko, so andito po, kasama ko na po siya. <laughs> So tara po mga kalingap, samahan niyo po kaming mamasyal dito sa loob ng Fort Santiago. At tingnan po natin yung mga makasaysayang lugar po dito sa Manila. So tara, samahan niyo po ako. So ayan mga kalingap, nakita po natin may mga gwardiya civil. So may entrance po pala dito, 75 ang regular and 50 pesos ang discounted price. So pa-entrance po muna tayo mga kalingap. And guys, so may mga nakawalang ano, may mga doves dito po mga kalingap. Tara. Let's go na. Tara. Ayan.
Or baka sarado lang ako. Salamat naka-video.
Yay! Naka-documentary. Documentary. Ayan po mga kalingap.
Uy, pets allowed.
Uy, pets allowed pero hindi ang smoking.
Stop.
Tapos bawal magkalat. Siyempre, dapat pangalagaan natin ang historical places. Ayan guys, so ang ganda dito. So, ito na yung buong Fort Lab.
Hindi, meron pa yan dun.
Ah, malawak to? Ano to? Yung, pati yung mga lumang building.
Maakit-akit tayo sila to. Ayan na. Tingnan mo, video niyo.
Asan?
Baluarte de San Yan.
Ito ang Baluartillo de San Francisco Javier.
Balwardillo.
Ano to lab?
Meron dito.
Parang pang-defense nila.
Oo nga, ito nga yung walled city.
Ibig sabihin, dito sila parang taguan ng mga Pilipino dati? Pang-defense nila, pang-defense. Ayan love, guys, ayun. Ayan oh. Ito lalo, mga lumang building na to. Creepy, pero parang haunted house.
Do not climb the walls.
Ito ano to? Ito na Baluarte de San Francisco. Ano yung nasa ilalim?
Try natin, baka pwede.
Woo! Guys!
Ay, close siya, pero scary.
<laughs> Hindi nasigaw. Hindi nasigaw. May tao. <laughs>
Sumilip lang po kami.
Sinigawan.
<laughs>
Nagsigaw ano. So ayan guys. Akit po tayo. Madulas ah. Love, hawak ka, madulas. Grabe. Nakakatuwa guys.
Silip lang po kami.
Iba yung pakiramdam guys dito na parang bumabalik ka sa unang panahon.
Ano
Ah, ayun oh. Imagine,
Pwede tayong pumunta doon.
lalab, dito dumadaan yung mga dating Pilipino, mga nung panahon ng Spanish era ba? Ayun ano, may simbahan lab oh. Wow. Ang ganda oh. Ang ganda guys.
Sir, picture lang kita.
Tayo, picture tayo. Ayun oh, ang ganda oh. So yun mga kalingap, so lakad lang po kami dito ni Ate RJ. Tingin-tingin po kami ng mga historical places. Kami nakita po kami dito guys na kanyon. Grabe. Grabe guys. Imagine mga lumang ano no, tapos dati may mga tao dito. So guys, so tingnan niyo po. Guys, may kanyon dito. Ba't kanyon ba yan? Parang ano lang, bakal lang. <laughs> Naligaw na bakal.
Ang dami pa yan dito.
Ayun oh.
Hindi ko alam kung open pa yung parang may bahay dito eh.
Ano to? Ano tong lugar na to? Parang terrace lang, no?
Siguro ano, imagine natin nung unang panahon.
Nung panahon.
<laughs> Dito nakaset up yung mga ano nila. Pang bomba.
Oh, tsaka pag may kalaban sa baba, oh.
Hindi ko alam.
Diba may nasa taas sila? Tsaka ang kapal ng walling ng ano nila, oh. So ayun mga kalingap, nandito po kami sa isang wall.
No, para hindi siya
Ay, ano, pathway? Parang pathway guys. Kita po namin dito yung mga lumang buildings na parang haunted house mga kalingap. Grabe, nakakatakot. Nakakatakot at the same time, nakakatuwa kasi historical places to eh. Kailangan natin itong pangalagaan. And ayun, may mga bakal na silang nilagay para hindi magiba yung ano, yung structure. Love, parang ano siya, para siyang support. Para hindi gumuho yung mga semento, no?
Parang ano.
Ito malapit na <laughs> malapit na matumba to. <laughs> Grabe, yan oh. Ang ganda guys. Love, may aircon na pala nun. <laughs> Grabe mga kalingap. Oh. Ayun oh. May mga bakal na mga kalingap kung mapansinin ninyo. May mga bakal yung cement. Ay, lo. Kalingap, ito po yung pinakabungad ng Fort Santiago. So yung kanina pala ay entrance pa lang po mga kalingap. Yan po. Ganda mga kalingap po. Wow, very historical ang place mga kalingap. Yan po. Grabe. So mga kalingap, dito na tayo sa Fort Santiago. Kaya po nakalagay dito, main fortress of Intramuros, established by Miguel Lopez de Legazpi on the site of the former wooden fort of Raha Sulaiman in 1571. Born during the siege of the Chinese pirate Ling Mofeng in 1574. So ito na po, pasok na po tayo mga kalingap. Tara!
Raha Sulaiman pala. Kalingap, nasa loob na po tayo ng Fort Santiago. And may nakita na ako mga Guardia Civil mga kalingap. Iba-iba ang kanilang mga uniform mga kalingap. Ito na yung pinaka, ano lang. Ayan, ay, ganda dun, oh. Ah, Plaza de Armas. Lalab. Mga kalingap, ang bait ni Kuya, mga kalingap. Nakita po tayo ng isang Guardia Civil dito, mga kalingap. Ayan po. Nagpa-picture po tayo, nagpa-selfie tayo. Ang bait po niya, mga kalingap. And ngayon po, dito po tayo sa Plaza de Armas. Ano lab? Plaza de Armas, lalab? Ayan po, Plaza de Armas. So, yun po. Nakakatuwa mga kalingap. Ang ganda dito. Sobrang ganda na. Very, sa mga napapasyal po sa Manila, maganda pong bumisita dito sa Fort Santiago. Ito mga kalingap, dito po tayo sa Raha Sulaiman Theater. So nakalagay po dito sa description niya, ayan, constructed as military barracks. So dito po nagbabarracks yung mga dating sundalo ng, and as a cuarto escuela, a school for petty officer in 18th century. Tapos sinasabi rin dito mga kalingap na site of the chapel where Jose Rizal, hero martyr, spent his final evening prior his execution. So dito po siya nag-stay yung buong gabi po niya mga kalingap bago siya in-execute sa Luneta, ano? Sa Luneta. <laughs> Ayan, ayan mga kalingap po. So imagine mga kalingap, dito po nag-stay ang ating bayani na si Jose Rizal bago po siya i-execute o binaril sa Luneta Park. Ayan no. Grabe, very historical mga kalingap, nakakabilib. Mga kalingap, andito naman tayo sa part ng Fort Santiago kung saan makikita po natin yung tinatawag nilang White Cross. Ayan. And sabi po dito mga kalingap sa description, the 600 decomposing corpses, victims at atrocities during the Second World War discovered at the dungeon by liberation forces of the United States were buried en masse under the white marble cross. So ibig sabihin mga kalingap, yung 600 na mga bangkay o patay na tao na nakuha dun sa ilalim ng dungeon ay dito po mga kalingap nilibing. So pinagsama-sama yung 600 na patay dito sa ilalim nito mga kalingap. So, sobrang nakakatakot pero very historical mga kalingap. Ayan po.
Yung cause,
Ano yung na-discover mo?
hindi sabi dito na based sa appearance ng bodies nila, ang cause ng death nila is starvation, possible suffocation.
Oh.
So, di ba,
Starvation, ibig sabihin, nagutom. Starving, no?
And suffocation. Sobrang dami na kasi nila.
Appearance ng bodies nila nung nakita sila.
Grabe, no? Nakakatakot mga kalingap.
So, 600, almost 600.
Imagine 600 na tao nandito sa loob niyan.
Ano, both sabi doon Filipinos and Americans.
Ah, pinagsamang labi ng mga Amerikano at Pilipino.
Hmm.
Grabe, nakakatakot mga kalingap. So tara na, lipat na ikot pa tayo mga kalingap. Yung tinutukoy kaninang dungeon, ay kaso sarado po mga kalingap ngayon. No? Sayang po di tayo makapasok. Pero silipin po natin. Ayun, no? Grabe. So dyan po sa ilalim niya yung dungeon mga kalingap kung saan nakuha po, nakita yung 600 na patay na tao. Grabe. So, hindi lang po natin makikita kasi baha daw po at umulan ng malakas kagabi.